Isang buwan pa lamang mula nang mag-umpisa ang labing-walo anyos na si Erica bilang isang cafe attendant sa isang coffee shop sa Baguio City. Anya, nais niyang makatulong hindi lamang sa kanyang pamilya, kundi pati na rin sa pandagdag allowance sa nalalapit niyang pasukan.
Everyday kami gumagastos eh. Kulang nga po yung ano eh, yung sahod namin para gastos araw-araw. Kasi pamasahe pa lang, back and forth. Tas minsan magta-taxi pa po kami kapag ano, kapag late na umuwi, ganun.
Kaya naman ikinatuwa nito nang mabalita ang isinusulong ngayon sa Senado ang panukalang batas na one nine three o ang fourteenth month pay para sa mga empleyado sa pribadong sektor.
Nakakatulong yun sa akin para um, may extra income ganun, dagdag gastos po.
Pero para sa kanyang manager na si Aurora, aprobado niya ito bilang tulong na rin sa kanilang mga empleyado.
Siguro po para sa amin na nagmamanage po, um, aayusin po namin yung mga hours kung paano po magtrabaho yung mga empleyado day per day para hindi naman po din malugi yung mga owner natin. Unang-una para ma-retain po yung mga empleyado dun sa shop na pinagtatrabahuhan or saan man po sila magtatrabaho. Pangalawa, ano, additional po kasi na support via finance support sa amin.
August seventeen, two thousand twenty-five, muling inihain ni Senate Minority Leader Tito Sotto ang panukalang batas na magbibigay ng fourteenth month pay sa mga empleyado sa pribadong sektor. Ito'y sa ilalim ng Presidential Decree Number eight five one na layong bigyan ng mga employer ang kanilang mga empleyado ng thirteenth month pay na pinagtibay noong nineteen seventy-six. Ayon kay Sotto, napapanahon ito sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo. Dagdag pa ng senador, kung maipapasa ito, hindi dapat bababa ang fourteenth month pay sa one by twelve total basic salary ng mga manggagawa. Katumbas ito ng isang buwang sweldo ng isang manggagawa. Matatanda ang taong two thousand nineteen, unang ipinasa ng senador ang panukalang ito sa Senado pero hindi rin ito naisabatas. Sakop ng panukalang ang mga rank file na empleyado sa pribadong sektor, mga manggagawa sa ilalim ng kasambahay law at ibang empleyado na nakapagsilbi ng hindi bababa sa isang buwan sa loob ng isang taon. Sa ilalim ng panukala, ibibigay ang thirteenth month pay tuwing June fourteen para sa pang-tuition, habang ang fourteenth month pay naman ay ibibigay bago mag-December twenty-four. Tiniyak naman ng senador na may nakalaang probisyon para sa mga employer na walang kakayahang magbigay ng dagdag benepisyo. Pag-aaralan pa ito ng Senado kung kakayanin nga ba ng mga employer ang dagdag na benepisyo. Angel Arquero, R N G News.